<laughs> Ano? Ano ba yan?
Tama.
Buhay pa ba?
Buhay pa, buhay pa.
Baka hindi na. Ah, kamustahin mo yung mga...
Hello, hello.
<laughs> Ere na. Ang pambato.
Tingnan mo.
Mamaya na natin sisilipin yan. Malaki na ata eh. Oh, malaki na. Heto na. Ang katas ng bonus. Yan yun.
Malapit ng barangay. Sa tigwalan libo.
Dumating na ang aming pinakahihintay. Ah? Galing to kay Manong Serge Capistrano. O, di ba? Kilala si Manong Serge na isa sa dalawang merong Bobby Balls sa Pilipinas. Legit. Na nabigyan talaga mismo ni Bobby Balls. Bobby Balls, kung sino si Bobby Balls, napakadaling malaman. I-search nyo lang sa Google yan or sa YouTube. Malalaman nyo na yan. To make the story short, umorder ako ng kanyang manok. Capistrano Balls ang tawag niya. Pero ito ay hindi pure, ah. Half lang to. Kasi ang sabi niya, ah, hindi nyo kailangan ng hu-, ang pure balls kasi pang-infuse ang kailangan nyo. So, leave it to me, sabi niya, na ako na lang ang nagbe-breed para sa inyo, para mabigyan ko kayo ng mga half. So, hindi importante ang meron kang unless you are uh, Manong Serge Capistrano. Ang kanyang uh, kasamahan na nagkaroon ay si Speaker Ramon Mitra. Dalawa sila. So, natupad na yung isang isa sa mga childhood na breed na gusto ko, ang Bobby Balls. Pinaka talaga.
Kasilip siya.
Tapos, ang next, ang isa pa ay ang Mitra fifty-six. Mahilig ako sa hindi magandang itsurang, hindi naman sa maganda itsura nila para sa sarili nila. Para sa akin, ha. Pero sa ibang mata ng ibang tao, parang hindi sila ganun kagwapo. Pero sa akin, yun ang gustong-gusto ko. So, ito na. Hindi ko alam kung mailap o siya'y hindi, no? Kaya dapat care- careful.
Hmm, baka hindi umuwi yan.
Yun. Okay, relax, relax. Ito siya. Bobby Balls cross ng Cheryl Penny Hatch. Ay, hindi naman siya mailap.
At meron siyang?
Wait, wait. Meron siyang wing band. Ayan o.
Alright.
Bata pa to. Hmm.
Yes.
Pabata-bata mo. <laughs> Galing, no? Di pa to kumain. So, bago kami umuwi, bumili na kami ng Thunderbird. Ayan, oh. Ah, ranging. Stag developer. Para sa one month to four months old.
Ito yung kakainin niya hanggang sa maging four months old siya. So dahil medyo special to na manok, hindi ito kakain ng darak-darak, no? <laughs> Baga to, spoiled to. Magiging spoiled itong manok na to. Ah, lalaki. Di ba? Yan, yan siya. Ito'y nagkakahalaga ng tumataginting na tatlong libong piso. three thousand pesos. Ito. Ngayon, ang shipping fee, dahil pinsan ko lang din naman yung rider, uh, syempre, presyong pinsan lang ang uh, singil niya sa akin. Syempre, hindi ko sasabihin yung presyo, baka malaman na iba.
<laughs> Maging baka maging pinsan niyo sila.
Oo, baka, baka lahat maging pinsan niya. So, uh, presyong pinsan lang talaga.
Shout out na lang, shout out.
Shout out! Nung nasa una ng video, ang pinsan ko si Kenneth. Kenneth Marasigan. Ha? Anak ng uh, tita ko na paborito. Isa sa paborito. Ba, dalawa lang pa, dalawang paborito ko eh. O tatlo eh. Kung marami eh. Pero isa sa paborito kong tita. Anak siya ng pinaka nag-alaga sa akin ng bata ko yan eh. So ito ang aming Capistrano Balls. Ah, first time na magkaroon namin ito.
Hello, bebe. Meron na siyang pangalan?
<laughs> Wala pa siyang pangalan eh. Papangalanan pala siya.
Meron siyang sisiw. Alright.
Saka ano, Vitamin Plus.
Ano pa?
Vitamin Plus.
Ano yun? Ah, okay, okay. I get it. Narinig ko na. Hindi ko naintindihan kanina eh. Dito lagi nabili.
Let's go, meron na. Ito na. Ang napakabait. <laughs> O, dito ka sa taas. Oh.
Baka pumunta sa kabila.
Hindi. O, ito nga pala ang kanyang mga stock, no? Meron siyang Vitamin Pro. Binili namin siya ng Vitamin Pro para sa kanyang uh, uh, every other day na juice. Tapos ito yung kinakain niya ngayon. Ang kanyang pang one, pang one month to four months old na baby stag developer. Ito. Tapos pag four months na siya, ito na. Ito na ang kakainin niya. Oh, stag developer. Para sa four months hanggang six months. Pagkatapos nito, Enertone na. No, napaka-special naman ang pagkain niya, no? Huwag kayong mag-alala kasi ano siya, eh, uh, you know.
Special child yun.
<laughs> Tapos, siya ay isang asil. No, asil. Dito siya galing.
Kay Manong Search. Pero ito, lumang-luma na to. So, isa siyang Batikan breeder. Luma na to. nineteen ninety-five magazine. Kung makikita nyo dito, merong schedule ng Derby. nineteen ninety-six International Derby ng January. So, ito, prior.
Mhm.
So, nineteen ninety-five itong magazine na to. Ganun na siya katagal na breeder. At nagbebenta ng mga manok. So, napakamahal ng mga manok. Pero ngayon, nag-share siya sa mga small time na backyard breeders. Sabi niya, para ma-level yung mga playing fields ng mga sabungero. No? Kaya bumili tayo ng isa.
Ayun na siya, ayun na siya.
Napaka-cute. Hey! Dito ka nga.
Baka kumabila yan.
Oh, so papakainin, papakainin namin siya ngayon. Halika rito. Ito yung lagi namin pina-, ito yung aming brand ng vitamin sa aming mga alaga. Ito talaga yon. Pero gumagamit din kami ng Egg one thousand para sa mga
Brown eggers.
mm, konti lang para sa kanyang juice.
Juice. Water juice.
Oh, meron siya dapat water juice. <laughs> Cherry flavor.
Kini water juice.
Spoiled eh, no? Hindi kasi oh, sisiw pa siya eh.
Lahat naman sila ginaganyan mo.
Pag sisiw pa, yan talaga.
Kailangan mo kasi lagyan ng foundation.
Mm. Oh, baby stag.
Ba't kaya may dila-dila pang ganyan yung pagkakagupit?
<laughs> Hmm. Di ba? Thunderbird.
Baka naman.
Baka naman. Sa mga small time breeder na katulad ko. <laughs> Oh. Oh.
Tahimik lang to, no?
Ito na yung juice mo.
Water juice.
Water juice.
Oh.
Oh, inom ka agad. Siyempre. Mm. Alam mo.
Hindi siya mahirap pakainin, eh.
Oh.
Oh.
Mm.
Hmm.
Sige.
Yaman-yamangan.
Manyaman-yaman talaga yan. Di ba? So, lumaki kang ano ha. Bibo ha. Katulad ni Hulk ha. Yung lovable ha. Huwag katulad ni Bradley ha, na salbahe.
<laughs>
Bradley salbahe.
Bradley Salvaje ka ka, no?
Mm. So, nandyan na rin ang, ang iyong needs. Mm.
Sara mo na.
Nakapaglibot-libot ka na rin sa baba. Sasarado na kita.
At dyan po nagtatapos ang aming pagpapakilala sa inyo sa aming bagong sisiw na sisiw pa talaga, baby pa. Kaya mm, yan ang aking childhood dream na magkaroon ng ganyang klaseng manok.
Wala pang pangalan.
So salamat Manong Serge sa pag-share mo sa aming mga small time breeder. No? Bakit sisiw? Kasi yan ang sinishare niya, yung mga sisiw. Kinakalat niya yan. Kasi matanda na daw siya. Gusto niyang mag-level yung ano, yung pagmamanok. Kaya ganun. <laughs> Tsaka mahal yung mga matatanda. Wala tayong ganun budget, no? Pero kahit sisiw yan, medyo mahal yan. <laughs> Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam.
Paalam! Chaching, bye-bye na.
Bantayan mo yung ano ha, bago sisiw natin ha.
Bye-bye. Aray. Bye-bye, Judge.